Buenas tardes, damas y caballeros. Welcome to another pre-recorded vlog of the Vlogcaster. Sinusubukan lang natin na igawan ng pre-recorded video dito sa bagong computer natin habang tinutulungan pa ako ng VAD team <laughs> to familiarize dito. So, eto, this is a follow-up sa vlog natin this morning where we said na talagang nabudol-budol ang mga Cebuano, lalo na yung mga biktima ng Typhoon Tino na umasa doon sa 26 billion flood control projects na nasimulan sa 2019. So, sabi natin na sa mga Cebuano na very proudly calling themselves coming from the Duterte country or ang lakas-lakas daw ng mga Duterte doon dahil daw ang buong Cebu ay Duterte country, at sinabi ito ng mga leaders nila, una sila Gwen Garcia, and then ngayon na nung lumipat na si Gwen sa mga Marcoses, si Baricuatro naman na yung bagong governor na Cebu Country, Cebu Country daw sila. So it appears now, kaya sinabi natin yon because it appears now, hindi lang sila nabudol-budol doon sa 26 billion, mostly ghost or substandard projects na ginawa dyan sa Cebu. The projects that were supposedly intended to stop mga bagyo at stop mga killer flood na that eventually killed more than 100 people dyan sa Cebu. As early as 2017, meron ng press release. Yan, no? Meron ng press release ang Office of the President, Presidential Assistant for the Visayas 2016-2022. At ito ay si Secretary ha of Presidential Assistant for Visayas ni Duterte na si Michael Dino, anak ata ito yung si Yung former barangay captain na naging DILG USEC na si Diño, Martin Diño. At dito nagpalabas siya ng press release dahil meron na daw sila nakahanda na hindi 26, not only 26 billion but 33.5 billion. Ha? Ha? Intended for the integrated, <laughs> galing, galing ng pangalan, ha? Integrated Metro Cebu Integrated Flood Control and Drainage System Master Plan. Wow! Ang sarap pakinggan kung hindi lang pala ito press release. <laughs> Ha? Kaya no wonder, ha? Na parang naduling yung mga Cebuano sa mga Duterte na talaga naman na galing dyan rin sa Cebu, ha? Ang tatay, ha? Mga Durano sa Cebu, ha? At mga kwan rin, yun po yun, yung sa saan nanggagaling yung mga baril, <laughs> gano'n. Ganoon rin ang kwan nila, ang they trace their roots back doon, ha? So, sabi ng October 24, 2017 press release nitong si Presidential Assistant Michael Diño, at yan na yan, ha? Yan na yan. Ha? At nandyan si Secretary Mark Villar. <laughs> Kwan lang pala, budol-budol in action lang pala. <laughs> Ha? Sabi pa ni Diño, it was on July last year when Presidential Assistant Michael Diño, hindi, press release ito ng Office of the Presidential Assistant for Visayas, ha? Sabi, may meron pa dito, feeling excited, ha? Meron pa dito, emoji, feeling excited. Excited sila. Nabudol, excited sila na mambudol ng mga Cebuano. <laughs> It was on July last year when Presidential Assistant Michael Diño invited Secretary Mark Villar to help Metro Cebu with its flooding woes. O noon pa, 2017 na, alam nila problemado na talaga ang Cebu. O yan sila. O. Happy. Happy sila. Si Mark Villar, feeling kwan talaga, feeling secretary. Pero ngayon, tahi-tahimik. Kagaya ng naging tahimik rin siya nung bumagsak yung 1.8 billion bridge sa Isabela. <laughs> Tahimik rin. <laughs> Tahimik na naman. Ha? It was on July last year when Presidential Assistant Michael Diño invited Secretary Mark Villar to help Metro Cebu with its flooding woes. Finally, there is now a Metro Cebu Integrated Flood Control and Drainage System Master Plan and ₱33.5 billion for the infrastructure budget requirements is on its way. Pupunta ng pera. Kaya pala no wonder, naduling talaga dito sa press release ng mga Cebuano, ng mga Cebuano na nakatira sa Duterte Country daw, naduling talaga. Pupunta na. Hindi pa nasimulan yung mga project, 2019 pa nasimulan. Pero sabi ni Dino, 2017, papunta na! Walang nangyari. Itong press release, oh, parang akala mo nagde-describe ng kwan, ng action na pa action picture, ah. Sabi pa dito, "Wait! There is more!" <laughs> Parang yung nagra-raffle ka. Oh, meron pa tayong gift. <laughs> Parang nagka-Christmas raffle ka eh. Wait! There is more! <laughs> Batukan nga natin yung sumulat ng kwan na ito, ng caption na ito. Ah, yung sino bang content creator dito o PR ba gumawa nito? Ah, batukan nga natin. Ah, wait! <laughs> There is more! Aside from the flood control project, we are also glad that a new infrastructure project, We Love It, has been approved. The Guadalupe Lahug Diversion Road. Thank you, Secretary Mark Villar. #PartnersForChange. #BuildBuildBuild. #CebuWins. <laughs> Ngayon, Cebu lost. Cebu lost big. Ah, lost lives and lost properties. Ha? Meron pa kayo pa hashtag hashtag dyan. Build, build, build. Papunta sa Gaza. <laughs> Ha? Ah, pinagsalamatan si Mark Villar dahil bakit? Dahil galing ba yan sa pera sa bulsa niya? Hindi nga eh. <laughs> Kaya nga siguro hindi natapos yung mga project dyan. Baka may parte pa siya. Ha? Ah, <laughs> ah, kawawa talaga ha. Kawawa talaga ang mga kababayan natin sa Cebu. Kaya dapat matuto na kayo ha, matuto na kayo. Ha? Ah, masyado na kayong nabudol-budol ng matagal. Ah, tulad ng sinabi natin kanina, parang Diyos na rin na is giving you a wake-up call, ha? Kasi Hindi naman pwede na basta suportahan nyo na lang yung tao na pumatay ng 30,000 katao. Ha? Magagaba ka talaga dyan, makakarma ka talaga dyan. I tell you, makakarma ka talaga dyan kung gagawin mo yan. So, while we commiserate, we sympathize, we empathize with our kababayan in Cebu, lalo na yung mga biktima, pero maybe you have to think hard, ha? Kung suportahan nyo pa ba si Sara Duterte sa 2028 election, ha? God is telling you something, ha? You must reflect on this. You must pray, ha? Siyempre, kung tapos na kayo naglinis, tapos na kayo nag-ayos-ayos, you rebuild your lives, but you must also pray and reflect, ha? What God is trying to tell you. What God is trying to tell you, ha? And magpabudol-budol pa ba kayo sa mga jokers na tulad nito, ng mga bata ni Duterte? Kawawa naman kayo, no? Kung you will commit the same mistakes again. Ha? Cebu wins daw. O, nandyan yung hashtag, oh. Cebu wins. So, ano nangyari sa Cebu ngayon? Eh, ang problema niyan, meron naman panibagong bagyo. Ha? Super bagyo daw. At di ito naman tatama dito sa amin, sa Luzon. So, my goodness. Ano na naman Duterte build, build, build sa bulsa project ang makikita natin masira o pumalpak. So, let us pray. Let us pray for the people of Metro Manila. Kami dito, of course, don't worry for us. We are located 400 meters above sea level. Pero siguro sa lakas ng bagyo, baka mawalan kami ng kuryente dito. That's the worst that can happen to us. <laughs> O madala ng hangin <laughs> yung bubong namin dito. Kasi andito kami sa tutok ng bundok. So any which way, pray for everyone, ha? And pray na hindi naman mamamatay dahil sa another, may madidiscover na naman na palpak ng mga proyekto na pinakitaan ng mga Duterte boys. God forbid, sana sila ang mamamatay, hindi yung mga mahirap na tao na hindi naman kumita sa mga infrastructure project at sa mga flood control project na pinagkitaan nila. Okay? So hanggang dyan na lang muna tayo. Testing, testing dito sa bagong computer. Hopefully okay ito para hindi ko na maulit ito. <laughs> So thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.